Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski T V, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Eileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay X P G Secret Files, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Nakapagpasya sina Butchok na manmanan ang unahan kung saan doon nila naramdaman at nakita ang grupo nila ni Reba. Plano lamang sana ng mga ito na tingnan kung ganon nga katotoo ang kanilang mga hinala. Ngunit nang makarating na ang mga ito doon sa lugar, agad nilang nasipat ang nangyayaring bakbakan doon sa unahan. Kitang-kita ng mga ito kung paano nakipagbakbakan ang mga bata laban doon sa mga halimaw na mga serpente. Hindi pa nga makapaniwala ang grupo nila ni Butchok na mga bata din pala ang mga nakikita nilang mga presensya at batid nila agad galing din ang mga ito doon sa mundo ng mga tao. At napagtanto din nila ni Butchok na mga serpente nga ang mga nasipat nilang mga nilalang kanina. Agad natanong nitong si Toto, "Kaibigan na Butchok, ano na ngayon ang ating gagawin? Tutulungan ba natin ang mga iyon?" Sagot naman nitong si Butchok na bukod sa nag-isip pa sa mga dapat nilang gagawin, sinipat-sipat din ng bata ang buong paligid. Pakiramdam kasi nitong si Butchok, maaaring may mga kasamahan pa ang mga halimaw na iyon doon sa paligid. Ganon kasi ang estilo ng mga serpente. Naghiwa-hiwalay ang mga ito kung umatake at mapaglinlang ang mga nilalang na ito na laging nag-abang lamang ng magandang pagkakataon kung umatake.
Manmanan muna natin ang kanilang mga kilos. Kung malalagay sa alanganin ang kanilang grupo, saka na tayo gagawa ng mga hakbang para tulungan ang mga ito. Ang sagot naman nitong si Botyok. Naramdaman kasi ng grupo nila ni Botyok na walang bahid ng kasamaan ang mga presensya ng mga antingerong bata na inatake ng mga nilalang na mga serpente. Kaya natitiyak nila ni Botyok na nagtatangan ang mga iyon ng mga aral galing sa kanan. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Gutor, nang makalayo siya doon sa mga nilalang na mga serpente, agad naman siyang hinabol ng mga ito at patuloy na inatake. Muling nagulat itong si Gutor dahil sa bilis ng mga nilalang na ito. Agad naman na pinagalaw nitong si Gutor ang kanyang mga kadena at pinitik niya ang tatlong papaatake sa kanya na mga serpente. Ngunit piki lamang ang ginawang iyon nitong si Gutor. Agad niyang inilambitin ang kanyang kadena doon sa isang sanga ng kahoy at pagkatapos agad na umigpaw ang bata ng napakabilis sabay hugot sa kanyang matalas na punyal. At pagkatapos agad niyang itinarak ito doon sa ulo ng isang papaataking serpente. Bumaon ng kalahati ang kanyang punyal doon sa ulo ng nilalang. Matibay man ang mga katawan ng mga serpente, ngunit sa ginawang iyon nitong si Gutor, pagbagsak ng nilalang na iyon doon sa lupa, tuluyan na itong nangingisay at nawalan ng buhay. Maagap naman na hinabol agad itong si Gutor ng mga pagtaga ng isang nilalang. Ngunit napakabilis na lumambitin pabalik itong si Gutor sa kanyang pinanggagalingan kanina. Samantalang itong si Carlo, naabutan na niya ang mga pangyayaring iyon. Walang pagdadalawang isip na umatake na din ang bata. Agad na dinamba niya ang isa doon sa mga ito at pinagsasaksak sa dibdib. Ngunit ang sumunod na mga pangyayari ang hindi inaasahan nitong si Carlo dahil walang kahirap-hirap na binitbit siya ng nilalang at ibinalibag doon sa puno ng kahoy. Hindi iyon inaasahan ng batang si Carlo dahil ang buong akala niya na napatay na niya ang nilalang dala ng nasaksak na niya ito sa may dibdib ng makailang beses. Pati pa nga itong si Gutor, nagulat din sa mga pangyayaring iyon. Ngunit nang akmang kikilos na sana itong si Gutor, hindi na niya nakita ang dalawang papaatake sa kanila galing sa kanilang likuran. Hindi nila napansin na may kasama pa pala ang tatlong mga serpenteng umaatake sa kanila. Sa bilis ng mga nilalang, bago pa makakilos ang batang si Gutor, tinamaan na siya sa may balikat na naging dahilan para mapaigik itong si Gutor at tumilapon ito doon sa kabilang bahagi.
Sa loob ng ilang mga segundo, bago pa makabangon ang bata, nasa paanan na niya ang dalawang mga serpente at agad na muling umatake ang mga ito sa bata. Agad naman na ginamit ng batang si Gutor ang kanyang mga kadena para maisangga ang mga ito doon sa mga matatalim na mga armas ng dalawang nasa kanyang paanan na mga halimaw. Nakita naman agad iyon nitong si Carlo. Kaya ang ginawa ng bata, agad itong lumundag doon sa sanga ng puno ng kahoy. At pagkatapos ng makalapit na ito, inatake agad ang dalawang mga serpente. Kailangan na mailayo niya ang mga ito doon kay Gutor. Batid ng mga bata na hindi din nila magagamit ngayon ang kanilang mga karunungan sa mga usal sa mga ito. Kaya umaasa lamang ang dalawa sa kanilang kaalaman sa pakikipaglaban at sa kanilang kalakasan. Batid din ng mga bata na kakaiba ang lakas at tibay ng katawan ng mga halimaw na ito. Napansin din ang mga iyon nila ni Riba. Kaya agad na inutusan nitong si Riba ang batang si Bangis na siya na munang magbabantay doon sa kasamahan nilang sugatan na si Kukoy. Mabilis nang tumakbo na sina Manong Ramon, Binjo at itong si Riba para tumulong na din doon sa labanan. Nagagawa naman nitong si Carlo na mapalayo ang dalawang mga serpente kay Gutor. Ngunit maagap na muling nilundag ang dalawang mga bata ng mga halimaw at inatake. Nagawa ng batang si Gutor na maikapit ang kanyang mga kadena doon sa puno ng kahoy at kumuha ito ng buwelo para makalayo doon sa mga nilalang. Ngunit kasabay din ng kanyang ginawang pagpitik sa kadena na pumulupot agad doon sa katawan ng isang nilalang at hinila na ito ng bata papunta sa kanya habang inihanda niya ang kanyang punyal. Nang makita naman iyon nitong si Carlo, agad itong kumilos at nagpakawala ng isang malutong na sipa ang bata doon sa isa pa para hindi iyon makalapit kay Gutor. Agad na nagkasubukan na ang dalawa sa kanilang bilis at lakas. Samantalang ang dalawang mga serpente naman nang masipat ng mga ito ang papalapit na sina Riba, Binjo at Manong Ramon, agad na naglundagan ang mga ito doon sa mga kakahuyan at sinalubong na ng mga pag-atake sina Riba. Agad na napagulong itong si Riba at pati na rin itong si Manong Ramon dahil sa kakaibang bilis ng mga nilalang na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na ang mga ito sa kanila. Bitbit ang mga palakol at mga itak, inatake agad ng mga pagtaga at paghampas ang tatlo.
Tinamaan itong si Binjo sa dibdib dahil kahit pa na nakaiwas itong si Binjo doon sa unang pag-atake ng nilalang, hindi naman ito naiwasan ang sumunod na umatake na may dalang palakol. Sa lakas ng pag-ataking iyon, agad na bumulagta itong si Binjo sa lupa at napabulwak agad ng dugo ang kanyang bibig. Mabilis naman na tumakbo itong si Riba at tinaga ang isa. Tinamaan niya ito sa likod. Ngunit imbis na lumayo ito at masaktan, buong bangis na humarap ito kay Riba at inatake siya ng mga pagtaga. Sa kagustuhan naman itong si Riba na mailigtas ang kasamahang si Binjo, nakipagtagisa na ito at nakipagpalitan ng mga pagtaga. Agad naman na kumilos itong si Manong Ramon para tulungan itong si Binjo. Bitbit niya ang matalas na itak. Agad na inatake niya ang isang serpente. Ngunit sumagirit doon ang mga palaso galing doon sa kaloob-looban ng kakahuyan at kamuntikan ng mapuruhan itong si Manong Ramon. Mabuti na lamang agad itong napatigil sa pag-atake at napapaatras. Ngunit gayon pa man, inabot pa rin ang matanda ng isang palaso sa kanyang paa. Agad na napaigik ang matandang si Manong Ramon at napamura na ito. Agad itong nagtago doon sa likod ng mga puno ng kahoy para hindi tamaan ng mga sumagirit na mga palaso. Alam din ng matanda na hindi nila magagamit ang kanilang karunungan sa mga usal laban sa mga nilalang na nasa paligid. Ngayon, napagtanto ng matanda na bukod sa limang mga serpente na umatake sa kanilang grupo, mayroon pang ibang kasamahan ang mga ito na nasa paligid. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, may nakita na naman na mga nilalang ang mga ito na mabilis na nagtatakbuhan papunta na sa kanila. May bitbit ang mga ito na iba't ibang uri ng mga armas. Agad na dinaluhong ng mga ito sina Riba. Ngunit kasabay din sa pag-atake ng mga nilalang na iyon, biglang may mga nilalang din ang napakabilis na dumating doon. Agad na sinalubong ng dalawang mga bata ang isang papaatake na sana kay Manong Ramon na serpente. Agad na itong sinagpang ni Nonoy. At mabilis na binitbit ito ng batang aswang paakyat doon sa itaas ng puno ng kahoy. Dahil sa bilis ng ginawang iyon nitong si Nonoy, hindi na nagawa pa ng serpente na makawala agad sa pagkakakapit ni Nonoy sa kanyang katawan. At doon sa itaas ng puno ng kahoy, inatake ito ni Nonoy ng makailang beses sa pamamagitan ng mga pagkalmot. Agad din na nakipagpalitan ng mga pagkalmot at pag-atake ang nilalang doon sa batang aswang.
Ngunit doon sa itaas ng puno ng kahoy, lamang na lamang ang batang aswang sa bakbakan. Punan pa na alam na ng grupo nila ni Botyok ang kahinaan ng mga nilalang na ito. Samantalang itong si Botyok, gamit ang hawak nitong garab, walang pag-alinlangan na ibinaon niya agad ang mga ito doon sa liig ng isa pang nilalang. Tulad din ng estilo ni Nanay Candida sa pakikipaglaban sa mga nilalang na ito. Agad na lumayo naman agad ang bata doon sa kanyang tinamaan na serpente. Alam nitong si Botyok na sisingasing ito sa galit para makapaghiganti sa kanya. Nang makakita na naman ng pagkakataon itong si Botyok, tinuluyan na niya ang nilalang. Nilaslas niya ang liig nito na siyang nagiging dahilan para kamuntikan pang kumalas ang ulo nito sa kanyang katawan. Mabilis din sina Arid at Kimba galing sa kanilang pinagtataguan, sunod-sunod na binira nila ang mga natitirang mga serpente. Bago pa sila maabot ng mga ito, basag na ang bungo ng mga nilalang na sunod-sunod ng tamaan ng kanilang mga baril at mga pana. Nagawa din na mapatay nitong si Carlo ang isang nilalang na umatake sa kanya at sa tulong din nitong si Commander Anino na si Tuto. Nagulat man si Riba sa biglaang pagdating ng tulong ng mga batang hindi pa nila nakikilala. Agaran na tinulungan nito ang sugatan si Benjo at binitbit papunta doon sa kinaroroonan nila ni Carlo at Gutor. At kahit na tumulong pa ang grupo nila ni Botyok sa mga ito, hindi pa rin ibinababa ng mga ito ang kanilang depensa. Ayaw magpabaya ng grupo nitong si Riba. Sa mundong iyon, kailangan nila na hindi basta-basta magtitiwala kahit na sinuman. Agad na bulong nitong si Carlo kay Gutor. Gutor, mukhang ang grupong ito ang ating mga nararamdaman kanina. At natitiyak kong galing din ang mga ito doon sa mundo natin. Sagot naman nitong si Gutor na hawak ang sugat na natamo. Tama ka, Carlo. Bakit kaya tinulungan tayo ng mga ito? Ano kaya ang ibig sabihin ng kanilang pagtulong? Agad na wika naman nitong si Botyok habang naglalakad ang bata papalapit doon sa kinaroroonan nila ni Carlo at Gutor. Galing din kami sa mundo ng mga tao at alam ko din na doon kayo nanggagaling. Hindi kami mga kalaban. Ang ipinunta namin sa lugar na ito ay ang tungkol sa batis ng Olympus. Nakita namin ang mga nilalang na ito kanina doon sa unahan, kaya nagpasya kaming sundan ang mga ito. Naisip namin na maaaring mayroong binabalak na masama ang mga ito at lumakas ang aming hinala nang maramdaman namin ang mga presensya ninyo.
Ang mga nilalang na ito ay sobrang mapanganib. Nagkalat ang mga nilalang na ito dito sa kagubatan ng mundo ng mga engkanto. Wika naman nasagot nitong si Riba. Kung totoo ang mga sinasabi mo, bata, saang banda ka sa ating mundo nanggagaling? Agad naman na sinabi ni Butchok ang isla na kanilang pinanggagalingan at nagulat itong si Riba dahil ang islang iyon laging naririnig niya na laging bukang bibig ng kanyang mga pinsan na sina Marco at Macro. Kaya agad na nagtanong itong si Riba kung mayroon ba silang nakikilala na Macro. Dito nila napag-alaman na ang mga batang tumulong sa kanila ay mga kaibigan din pala ng ama nila ni Carlo at Bangis at pinsan ni Riba. Kaya nagkakaroon na ng pagtitiwala ang mga ito sa isa't isa. Agad na binalikan nila si Bangis kasama ang aswang na si Kukoy. Ginamot muli ni Carlo ang mga sugat nitong si Kukoy at nagpasya ang mga ito na magsama-sama na sa paglalakbay doon sa gubat na iyon para matutulungan agad nila ang bawat isa sa loob ng napakadelikadong gubat ng mga engkantong bugoy. Balak din ng mga ito na makahanap ng bayan. Tulad nga ng sabi nitong si Butchok, mas nakakabuting makakahanap ang mga ito ng mga engkantong naninirahan sa lugar na iyon para makapagturo sa kanila tungkol doon sa batis ng Olympus. Makalipas ang ilang mga sandali, muling kumilos na ang mga ito. Papagabi na, kailangan na nilang makalabas agad sa gubat na iyon at kung hindi man, habang maaga pa at may liwanag pa sa paligid, kailangan na makahanap sila ng magandang lugar para mapaghingaan. Kailangan din na magamot ng maayos nila ni Carlo at Manong Ramon ang mga sugat ng kanilang mga kasamahan, pati na ang mga sugat nitong si Gutor. Mabibilis ang kanilang mga hakbang sa kakahuyan na iyon. Ngunit kahit na mas marami na ang kanilang bilang ngayon, kailangan pa rin ng sobrang pag-iingat. Habang naglalakad ang mga bata sa ilalim ng mga nagsilikihang mga puno ng kahoy, nagpakiramdaman din ang mga ito sa bawat isa. Sina Gutor at Carlo, nakita na nila kanina ang bangis kung paano lumaban ang grupo nila ni Butchok. Ngunit palaisipan pa rin sa kanila kung ano ang tunay na kakayahan ng mga ito. Namamangha din itong si Gutor at Carlo sa kanilang nararamdamang lakas ng presensya galing sa mga bagong kaibigan. Nang magsimulang kumalat na ang kadiliman doon sa kagubatan, nagpasya na ang mga ito na kinakailangan na nilang makahanap ng matutulugan para sa gabing iyon. Plano nilang bukas na ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Mas delikado ang pagsapit ng gabi kung magpapatuloy pa ang mga ito sa kanilang paglalakad. Doon sa gilid ng sapa, tulong-tulong na gumawa ang mga ito ng kanilang matutulugan para ngayong gabi.
Gamit ang mga putol na sanga ng mga kahoy at iilang mga malalaking dahon, nakagawa ang mga ito ng dalawang kubo doon sa gilid ng sapa. Ngunit nakapatong ito doon sa medyo itaas na bahagi ng mga nagsalakihang puno ng kahoy para ligtas kung mayroon mang mga mababangis na mga hayop ang umaaligid, at agad din nilang mapansin kung may mga mababangis na mga nilalang ang magkakainteres sa kanila. Samantalang sina Riba naman kasama itong si Manong Ramon, Arid at Kimba, naghanap ang mga ito ng mga makakayam na mga hayop doon sa loob ng kagubatan para panghapunan ng kanilang grupo. Sa kabilang banda naman, doon sa lugar ng Canlasog, sa gabing iyon, palihim nang tumakas na ang mga batang paslit para sumunod doon sa grupo nila ni Butchok na sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na sa mundo ng mga engkantong bugoy. Hindi man nagpapaalam sina Bono sa kanyang ama at ina, ngunit hindi kaya ng bata na hindi makapagpaalam kay Nanay Candida. Noong una, ayaw sana nitong si Nanay Candida na payagan ang mga batang ito. Ngunit kalaunan napagtanto ng matanda na sa kakayahan ng mga bata ngayon, kaya na ng mga ito ang makihalubilo doon sa mundo ng mga engkanto kasama ang mga kapwa mga antingero at mga albularyo. Ngunit pumayag lamang itong si Nanay Candida na magpunta ang mga paslit doon sa lugar na iyon basta kasama ng mga ito ang matalik na kaibigan ng matanda na si Manong Poknat. Ang matandang unang nagiging kaibigan ni Nanay Candida galing doon sa angkan ng mga kurkor. Bukod sa alam ng matandang kurkor ang lugar na iyon, kaya din itong sumabay sa labanan doon sa mga malalakas na nilalang sa mundo ng mga engkantong bugoy. Kaya sa gabing iyon, kasalukuyan nang papunta ang mga ito doon sa malawak na pangpang sa lugar ng Sinawahan. Magkakasama pa rin ang apat na mga batang paslit na sina Bono, Utoy, Gabi at Bituin, at panglima sa mga ito ang matandang kurkor na si Manong Poknat. Sakay ang mga ito sa isang balsa na kadalasan ay hinihila ng kalabaw o baka. Ngunit sa gabing iyon, ang humihila sa balsang sinasakyan ng mga ito ay ang alagang hayop ng matandang kurkor na isang unlaon. Kaya kasi nitong magpalit-palit ng anyo bilang mabangis na hayop. Isinama iyon ni Manong Poknat dahil malaki din ang maitulong nito sa kanila. Makalipas ang ilang mga sandali, nang makarating ang mga ito doon sa malawak na pangpang, napatigil ang mga ito nang makaramdam ang mga ito ng mga presensya na hindi nila mawari kung galing ba sa mga engkanto o galing doon sa mga albularyo. Kaya para makasigurado, mabilisan na pinagsabihan nitong si Manong Poknat ang batang babaylan na magkarga muna ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na sa bulag at puder para maitago ng mga ito ang kanilang presensya.
Kailangan kasi na laging alerto sa lahat ng mga pagkakataon, lalo na na walang pakialam ang mga engkantong bugoy kung sino ang gustong papasok doon sa kanilang mundo, mabubuti man o masasama. Ilang sandali pa matapos na makapagkarga ang mga ito, lihim munang nagmamatsyag ang kanilang grupo doon sa batuhan, malapit lamang doon sa lagusan. Iniwan na nila ang kanilang sinasakyan na balsa doon sa labas ng malawak na pangpang. Kasalukuyan ng nag-anyong tao na ang alaga ng kurkor na unlaon. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nilang nasipat ang anim na mga nilalang ang mabilisan na naglalakad papunta doon sa lagusan. Noong una, inaakala nitong si Manong Puknat na mga antingero lamang ang mga iyon. Ngunit nang makita na niya sa malapitan at makita ni Manong Puknat ang mga kasuotan ng mga ito, nandilat ang mga mata ng matandang kurkor. Natandaan kasi nitong si Manong Puknat ang mga kasuotan ng mga ito. Hindi siya maaring magkakamali. Ang grupong iyon ay ang grupo ng mga mababagsik na mga barangan na tinatawag na Umbra. Hindi niya kasi makakalimutan ang grupong ito dahil ang grupong Umbra ang dahilan kung bakit kamuntikan na maubos ang kanilang angkan. Ang mga iyon din ang dahilan kung bakit napilitan na magtatago ang mga natitira ng kanyang angkan doon sa yungib ng Canlasog at humingi ng tulong kay Nanay Candida. Biglang nag-init ang katawan nitong si Manong Puknat. Napakaraming pinatay ang mga ito na mga kamag-anak niya. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, kailangan na huminahon muna dahil may misyon sila kasama ang mga bata. Kaya hinayaan na lamang nila na mauna ang grupong Umbra sa pagpasok sa lagusan, saka na lamang sumunod ang mga ito. Ngunit ang iniisip nitong si Manong Puknat, siguradong maraming mabibiktima ang mga barangan na ito doon sa mundo ng mga engkanto.